Bali ngayong araw na to pala mga idol, ano, tatamnan ko ito banda dito ng ano ng kamote. I ano, cultivate ko muna bago ko tatamnan mga idol para maganda yung pagtanim ng kamote. So mga idol, ito pala yung itatanim kong kamote, oh. Hindi ko pa pinutol-putol, ah, diretso putol sabay tanim na rin mga idol. Ayan mga idol, magtanim na ako. So ayan na mga idol, ah, tapos na naman sa idol magtanim ng kamote. Oh, ito, maliit nga lang yung tinamnan ko mga idol, ano, tatlong hilera lang yung tinamnan ko. Sakto lang yan mga idol. Kasi yung kamote, ano, ah, dadami pa yan at gagapang mga idol. So paano mga idol, hanggang dito na lang muna at maraming salamat mga idol. God bless.